Okay, good morning ulit sa ating mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. No, sa lahat ng mga subscribers natin at mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aming YouTube channel. Ngayon po, nandito na naman tayo muli sa atin pong ampalayhan dati. No, ampalayan po ang ampalaya po ang aming tinatanim dati dito. Ngayon po ay mayroon po kaming uh, itinatanim na bagong tanim. Ito po yung radish, mga ka-agri at mga kaibigan. No, hindi na lang natin ginigiba yung yung plat natin. At ngayon ay radish ang ating itatanim. Ah, mayroon na kaming na-transplant na na radish, no, mga ka-agri at mga kaibigan, dito po sa ating plot natin na seven days, no, mga ka-agri at mga kaibigan, ay amin nang itini-transplant dito sa ating plot. No, itong kasi mainit ang lugar namin dito. Ayan na mga ka-agri at mga kaibigan. Ayan. Mayroon na kaming na-transplant. Ayan. Ito pang isa. Ayan. Ayan. Mga ka-agri at mga kaibigan. Madali lang mabuhay yung radish. At ang kanyang gusto mga ka-agri at mga kaibigan ay hindi yung basang-basa ang lupa, no? Palaging basa. Kasi madali lang mabubulok yung kanyang ugat, no? Ang dapat sa kanya mga ka-agri at mga kaibigan ay tamang-tama lang ang moisture ng lupa. Hindi rin pwedeng masyadong uh, tuyo, no? Ang dapat okay lang, okay talaga ang kanyang moisture ng lupa, no? Ito po yung bagong lipat natin. Ang iabuno natin mga ka-agri at mga kaibigan ay yung Yara Nitrabor, no? Unang pakain natin. Sa isang sixteen liters na tubig ay hahalo po tayo ng isang latang sardinas ng Yara Nitrabors. Nitrabor. Pagdating natin sa isang linggo ay mag-change na po tayo ng abono, no? Mag-change tayo or magdagdag tayo ng abono na Yara Triple sixteen, tapos hahaluan po natin ng Yara Nitrabor, no? Yan po ang pag-aalaga natin. Kasi ito pong radish ay Hindi po bunga ang iha-harvest natin ay yung sa ugat, no? Ang sa ugat talaga ang ating iha-harvest, yung laman niya. Kaya hindi po tayo mag-aabono ng Yara Winner kasi po yun ay para po sa nagbubungang uh, tanim, no? Gaya ng ampalaya, sitaw, saka pipino at iba pa. Yun, yun talaga mag-aabono po tayo ng Yara Winner. Pero sa ganitong uri ng tanim ay pupokus po tayo sa ugat, no? Kasi dyan po tayo mag-harvest. Ang iabono lang natin ay focus po tayo sa triple sixteen at saka Nitrabor, no? Yara. Yan mga ka-agri. Okay. Yan lang muna ang amin pong isi-share sa inyo at sana po subaybayan po ninyo ang amin pong pagtatanim ng aming bagong tanim na radish powered by Ramgo Seeds. Okay, God bless po sa ating lahat at magandang umaga sa atin.